Samantala, sa bayan naman ng Lasam sa Cagayan, arestado ang isang 59 anyos na lalaki matapos ang isinagawang operasyon ng mga otoridad kontra illegal logging sa barangay Sicalao, Lasam, Cagayan. Kinilala ang sospek bilang si alias Goring at ang kanyang pagkakaaresto ay dahil sa pinagsanib na puwersa ng Cagayan Provincial Intelligence Unit, Cagayan PPO, kinatawan ng DENR at kapulisan ng Lasam Police Station. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap umano sila ng ulat ukol sa nasabing illegal na gawain kung kaya naman ay dalian nilang pinuntahan at doon ay naaktuhan nila ang sospek na pinira-piraso ang kahoy na Red Luan gamit ang isang chainsaw. Nakuha mula sa sospek ang 1,000 or ang 1,570.75 board feet ng nabanggit na kahoy na nagkakahalaga umano ng mahigit 100,000 piso. Mahaharap sa kasong PD 705 o Revised Forestry Code of the Philippines si alias Guring.